Gikan sa R M N Drama Present, Mga Sugilanon sa atong kagahapon. Mga sugilanon sa atong kagahapon. Hi guys! Welcome to my channel. No, support to this video mga ka-showing, eh, papakita ko po sa inyo yung una ko pong uh, content dati nung bago pa lang akong pumasok sa YouTube. So ito sana ang ipagpatuloy kong content, kaya lang po marami pong basher. Sabi nila, wala na raw manood sa mga ganyang klaseng content na drama. Kasi yung mga kabataan daw po ngayon, hindi na po mahilig. So, yun, nawalan po ako ng gana. Pinalitan ko po ng content. Iniba na naman yung content ko. Pero ngayon, eh, naisipan kong ibalik. Papakita ko lang po sa inyo kung ano po yung uh, talent po. No? Bihira lang po ang ganitong may talent na pwedeng paiba-iba yung boses. So, ayun. Gusto ko lang ipapakita po sa inyo. Kung sana po kung nagustuhan nyo, eh, mag-like lang po kayo. At uh, mag-comment lang po kayo sa baba kung ano po ang dapat kong gawin upang madagdagan ko po yung uh, kulang sa aking drama. So ayan guys, um, sana po ay pakinggan, no, at uh, panoorin nyo po itong video ko pong ito. Kahit po hindi po maganda at hindi po perfect. Kaya, ginawa ko lang po ito para mapakita ko po yung aking talent mga ka-showing. So ano pang hinintay natin mga ka-showing? Tara, pakinggan na natin ang aking drama. Let's go! Gikan sa R M N Drama Present, Mga Sugilanon sa atong kagahapon. Mga sugilanon sa atong kagahapon. Adunay sulat tampo nga gipada dinhi sa atong uh, tulumanon. Usa kini ka dalaga nga Jeannie ug ang iyang manghod ug ang iyang masakiton nga inahan. Ug para masabtan ug makita natong tanan, mao kining nahitabo. Ah, ay ate. Good morning. Oh, oh, Jeannie, nabuntagan na pud ka. Nabuntagan na pud kag laag. Ay naku ate. Panagsara ni uy. Uban sa akong mga barkada. Uh, gisulit na lang na namo para amo nga banding nga uh, last night.
Sige na, Indang. Ah, humna na na ninyo. Inyong panag-istorya, Milin. Ah, pagtiwas na sa imong gibuhat. Anak Jenny, hala, pamahaw na diha. Ah, Jenny, mulakaw ko karon. Manglaba ko kina aling nga Lilia. Para makadugang-dugang ta og ipalit og tambal ni Mama. Og naa dinhi sa lamisa ang ah, tambal ni Mama. Og paim na siya sa oras nga ting-inom niya. Dayon, ah, aday kwarta sa sa divider para ipalit niyo og panihapon unya. O sige ate, bye-bye.
Ug samtang nakalayo na si Melen, dunay mitawag ni Jeannie panimalay.
Hello. Uy, day! Asa naman ka, uy? Mga na ta. Na, na, magparty ta karon. Putak saon ra ni. Tara na, mag magkuwat mi diri nimo. Ah. Oh, sige, sige. Mo, mo na nako. Oh, sige ha, magwat mi nimo. Ah, ma. Ah, mulakaw ko karon. Mangdisko mi sa akong uh, barkada. Ug uh, ikaw na bahala dinhi. Asa na ba itong kwarta diri? Oh, sige ma, mulakad ako. Sige, bye. Asa naman po ka, anak? Di mag-iingnan ka sa imong ate nga di ka pwedeng mulakaw. Wa ko'y kauban diri sa panimalay. Ay, mulakaw ko ma. Uy, magunsa man ko diri gud. Tawag ako markada, magparty mi. Gitugon ka sa imong ate nga di ka pwedeng mulakaw. Ay, bahala ka ma, uy. Ay, Jenny. Tunulo sa palihog nga akong tambal. Nagdali ko, ma. Sige na, Jenny. Gusto na kong moinom og tambal. Jenny. Jenny, anak. Oh, unsa pa itong paabot? Uy, mang-disco na ta. Oh, oh, bitaw nga. Tara na. Dito tayo tukar, oh. Mao lagi. Tara na. Oh, sige. Oh, tara na. Unsa pa ipaabot na to?
Samtang pauli na si Jeannie sa ilang uh, panimalay, nahibong siya nga ang ilang mga silingan na nag, uh, nagkatapok sa ilang balay.
Ah, uy, Jenny. Ah, nganong daghan man ang tao sa inyo, ha? Usa ba tabo? Naay birthday? Mao bitaw, Jenny. Naay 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 birthday? Mamirthday ta. Mga unta, oy. Pero nganong naamay kandila? Nganong nakaputi man na sila tanan?
Pagkadungog ni Jenny, dali-dali siya og dagan paingon sa sulod sa ilang panimalay.
Ma! Ate!
Gitagbo siya sa iyang ate.
Jenny, wala na si Mama. Sala nimo ni kay imo ang gibiyaan si Mama. Gitugon baya ka nako nga ayaw lakaw. Bantay si Mama. Pero unsa imong gibuhat? Milakaw man noon ka. Ug miadtog party. Inay! Inay! Inay, pagmata. Pasaylo ako, inay. Pasaylo ako. Inay, pagmata. Ayaw bibiyain ni ate. Inay.
Ug naghinay-hinay og duol ang iyang mga barkada para i-comfort si Jenny. Ug pagkaugma niya na, maayong buntag. Ania kami andam nga motabang sa inyong nga ginikanan. Ug amo nang giasikaso ang tanan nga inyong gastuhan ug sa tanan nga mga papilis para malubong ang inyong inahan. Giasikaso na namo para maplastar ug mahimutang sa sakto nga himtangan ang inyong inahan.
Salamat kaayo ninyo. Daghang kaayo salamat, sir. Dako na gyud kaayo ng ah, namong utang kabubuton. Salamat kaayo, Charity Rider for One Mindanao. Daghang kaayo salamat kaninyo.
Ayaw huna-huna ana, ma'am. Kay andami motabang ug andaming mo ah, alalay ug kinsa tong naglisod. Kay ang among tumong is uh, mutabang gyud. Daghang kay salamat.